Ito nga po ang ating winner for today's What's on Your Mind, si Kathrina Cinco ng San Jose del Monte, Bulacan.
Eto, kausapin nga po natin siya, 35 years old, dalawa ang anak at kasambahay po ang nanay niya. At nagtitinda rin ng almusal at burger. Ang kinakasama niya po ay isang construction worker. At sa Tondo, dyan sa Tondo nga po nakabase ngayon. Siya po ay nakikinig ng Radyo 5, 3 taon na ba? Ayos. Si Kathrina Cinco. Good morning, Momshi.
Hello, ma'am. Good morning po, Ma'am Cha and Sir Ted.
Yes, magandang umaga din po sa inyo. 3 years na po kayo nakikinig.
<laughs>
Ano yung paborito niyong parte po ng programa, Ma'am Kathrina?
Yung, ito po sa inyo po, tsaka ano po, kay Sana Lord po.
Yan, na favorite niya sa buong Radyo 5 itong programang ito tsaka yung susunod.
<laughs>
So lagi mo inaabangan yung mga kwento sa Sana Lord.
Yes, ma'am.
Oo, 3 years na ha. Ang ginagamit mo talagang radyo mismo?
Yes, ma'am. Kasi po ano, pag dito po sa tindahan namin, radyo lang po talaga.
Oo.
Minsan po, ma'am, sa cellphone din po.
Sa tindahan ninyo, ito yung katuwang mo ay nanay mo sa pagtitinda ng almusal at burger.
Yes, ma'am. Si mama ko naman po sa umaga, binabalot po namin yung ibang almusal, nilalako niya po sa kabilang subdivision po.
Okay. Oo.
Tuwing umaga po yun.
Oo. Anong klaseng almusal yan? Ito ba yung mga lugaw, ganyan?
Yes, ma'am.
Oo.
Opo, champurado, spaghetti po.
Naka-plastic na, tas ilalako ni nanay.
Yes, ma'am.
Ilang taon si nanay?
Nakakariton po. 65 po.
Oo. At si tatay, nandiyan pa po ba?
Yes, ma'am.
So magkakasama po kayo dyan sa bahay.
Opo.
Kaninong bahay po ito?
Sa mga magulang ko po.
Ilang years na po kayo na nakikitira dito kina nanay at tatay?
Ano po, ma'am?
Ilang taon na po kayo na nakikitira ng mister mo dito kina nanay at tatay?
Matagal na rin po. Sa amin po magkakapatid. Ako po yung pangalawa talagang katuwang ng mama ko. Ako lang po yung hindi ko iiwan yung mga magulang ko kahit nag-asawa ko.
Oy, naku na, naging emosyonal na.
<laughs> Pinangako ko po sa kanila na hindi ko sila iiwan kahit nag-asawa ko.
Ito nga, oo. Mm.
Masaya lang ako, mama. Nervous lang. <laughs>
Sige, oo, teka lang, oo.
Sandali, sandali. Kathrina?
Yes, sir.
Oh, wala ka bang sakit sa puso?
<laughs> Wala naman po.
Okay, opo, opo.
Masaya lang ako, sir, ano, kasi napili po ako.
Oh, sige. So, kasi umiiyak ka eh. Pwede ka namin tawagan na lang bukas?
<laughs> Hindi naman po. <laughs> Okay naman po.
Pinapakalma ka lang ni Manong Ted.
Ha? Oh,
Oo.
<laughs> Okay lang po.
bukas na lang kami tatawag.
Masaya lang po.
Bukas na lang kami tatawag, ha?
Hindi, kasi alam mo, baby, naiintindihan ko siya pag mga usapang magulang talaga, eh, emotional yan.
Oo. Eh, nakita mo tumawa na.
Oo, buti na lang at napatawa mo siya.
<laughs> Hindi, sir.
Oh, di ba? Sige. Oh. Okay, Kathrina.
<laughs> Yes, sir.
Oh, yan bang 5 mo, anong probinsya yan?
Ano po, Leyte po. Sa papa ko po, Leyte po.
Ayun.
Samar po siya.
Yun.
Bisaya po ba yung Waray? Parang ganun po.
Oo. Yung tatay mo, taga Leyte.
Yes po.
Okay, kasi pag Cinco, usually taga Leyte yan.
Leyte talaga.
Oo. Di ba yung designer?
Opo.
Si Michael Cinco.
Michael Cinco.
Taga Leyte yun.
Yes, taga
Wow.
Opo.
Tanauan, Leyte yun.
Ibang klase.
Nakasabay natin sa eroplano.
Kailan yun? Saan tayo papunta nun?
Pauwi. Galing lang siya ng Dubai.
Ah, okay.
<coughs> Si Michael.
Saan tayo galing? Dubai din.
Ha? Ha?
Dubai din tayo galing?
Galing tayo ng ano, di ba?
Saan?
Di ba magkasama tayo?
Saan nga tayo nagpunta? O, ito, balikan natin.
Saan ba tayo galing? Saan ba tayo galing? Sa Subic. Okay. Anyway, sige. O, sige.
O, ito na.
Ano muna ang ating aral kahapon?
Ano po, Sir Ted? Mateo 6:34 po. Kaya nga po huwag ninyong alalahanin ang bukas sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa sarili niya. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw.
Ano ang pagkakaalala mo kahapon, anong turo dito?
Ano po, Sir Ted? Huwag po tayong mag-alala. Mag-enjoy po tayo sa bawat oras or araw po para kasi pag masyado po tayo nag-worry sa bawat araw, para po kasi ano eh, di po natin masasabi yung bawat araw, yung tawag po dito, <laughs> nervous po.
Sige, wag kang magmadali. Hinga ng malalim.
Opo. <laughs>
Sabihin mo lang niloloob mo. Wala namang perfect answer dito eh, di ba? Oo.
Opo. <coughs>
Ano ang aral kahapon?
Huwag po tayong mag-alala po. I-enjoy lang po natin ang bawat araw or oras po. Maging okay po tayo. Tapos, ano po,
<clears throat>
hindi po natin kasi masasabi yung oras po natin kung hanggang ano po tayo eh.
Oo. Kung hanggang ano.
Danger
Sige.
kapag masyado po tayo nag-worry bawat ano po eh.
Oo. Oo. Sige, kumbaga,
At pang araw-araw po.
we take it one day at a time.
Day at a time.
Alright? Sige. Huwag mo na masyadong problemahin yung bukas, no? Kasi tomorrow will take care of itself, no? Ngayon po muna tayo. Sige, sa ngayon, sitwasyon, meron kang 2,000 pisong premyo dito, no? Saan mo balak gamitin, Kathrina? Hello, Kathrina?
Nawala si Kathrina.
Oo. Hello, hello, Kathrina?
Ayun, nawawala ng signal.
Alright. Sige, bukas na natin tawagan si Kathrina.
<laughs> Hindi, teka, ito, baka nagbabalik na.
Ha?
Kathrina?
Oh.
Hello?
<clears throat> Nawala.
Nawala si Kathrina. Nawala talaga? Oo, naputol si Kathrina Cinco.
Naputol siya. Okay. San Jose del Monte, Bulacan.
Oh, naku, paano yun?
<clears throat> Oh, hindi. Sige, bigyan pa natin isa pang pagkakataon ito para lang ho natin na malaman kung saan po niya balak gamitin ito.
Oh, sige.
Meron siyang dalawang anak at yung ano, katuwang niya yung nanay niya.
Nanay niya, oo.
Habang ang kanyang mister ay isa pong construction worker. Marami po ang nag-aabang po sa ating tawag dito at akin lang inuulit.
Diyan nga daw sa Tondo.
Higit sa lahat po, the message.
Mhm.
At kung maaari lang, lambing lang po naman natin sa lahat po ng ating mga nakakapanayam, na kung maaari lang po, no, tandaan natin yung Bible verse, kahit na po hindi mismo yung Bible verse, ha, hindi na memoryahin yon.
Ang kabisaduhin, oo.
Yun lang pong message ng araw na iyon.
Oo.
Kasi po, napakatamis pong, di ba, napakatamis pong mapakinggan kapag nagtanong kami, kayo kinumusta namin, iyo bang naaalala yung aral na iyon?
Yung aral. At naaalala yung aral, mm.
Nung araw na iyon, napakatamis pong pakinggan na sabihin po ninyo na, opo, tandang-tanda ko pa.
Mm.
Dahil yun po din ang araw na tayo po nagkakilala. Araw po na kayo po'y aming nakapanayam. Araw po na inyo pong naibahagi sa amin ang inspirasyon sa inyong buhay. Araw po ng ating pagliniig sa himpapawid. Yan po nagbibigay sa amin ng inspirasyon sa programang ito.
Ba?
Ano?
Aral. Kaya naman ngayon natatandaan ko pa ang mga aral na sinambit mo sa mga Think About It episodes mo.
Yes. At ako naman, hindi ko kailanman makakalimutan ang mga aral mong ibinigay sa akin. Ang unang-unang aral na binigay mo sa akin ay meron.
May aral akong binigay? <laughs>
Meron.
Ano yun? Yung kapag utang mo, bayaran mo?
Ha?
Alin doon?
Balikan natin si Kathrina. Katrina!
Yes, sir. Okay na po.
Ah, sige.
Pasensya
Okay, sige.
Ayan.
na po.
Okay lang, okay.
Okay lang po.
Meron kang premyo na 2,000 piso dito. Saan mo balak gamitin?
Sa pambili po ng gamit ng panganay ko po, sir.
Oo.
Sa eskwela, oo.
Itong 12 anyos, no? Oo.
Yes po.
Grade 6 sa pasukan.
Yes po.
Babae, lalaki ito?
Babae po.
Okay. Sige. So, panggamit sa pambili ng gamit sa school, that's very nice. Alright. Sige.
Yes po.
So, sa ngayon kamo, katuwang mo si nanay mo sa pagtitinda ng almusal.
Yes po.
Okay. Pwede ba makakuha kami dyan ng mga anumang katibayan o video o larawan dyan sa pinagkakakitaan ninyo?
Opo, pwede po.
Oo. Padala mo lang sa amin at gusto ko rin makilala si nanay mo.
Opo. Eh, si mama pa po kasi naglalako. Ngayon, pabalik pa lang po siya.
Oh, hindi. Hindi ngayon, kahit hindi ngayon.
Ah, okay po.
Kahit hindi ngayon. Oo.
<laughs> Sorry po.
Kathrina, anong trabaho?
Yes, sir.
Si tatay mo ba nandiyan pa?
Opo.
Si nanay, Hindi.
Pa.
Hello, Kathrina.
Ay, hindi po. <laughs> Hindi po.
Tinatanong ko lang, si tatay mo at si nanay mo na andyan pa?
Yes po.
Kasama mo sa bahay, di ba? Okay.
Yes po.
Ano ang mga trabaho nila dati?
Dati po, si papa ko, caretaker po dito sa tapat namin na private pool.
Mhm.
Eh, medyo pinaano ko na po stop siya dahil syempre po, senior na rin po siya.
Mm.
Hindi niya po masyado kaya yung gawain po doon.
Mm. Mm, mm, mm.
Ngayon po, nagtatanim na lang po si Papa ng gulay dito sa kabilang bakod po namin.
Mm, mm. Oo, so okey.
Katuwang din po siya ni Mama.
Nakapag-aral ka ba, Kathrina?
High school lang po.
Saan ka nag-aral?
Ano po, San Francisco High School po, sa Quezon City po.
Opo. Itong si kapatid mo na isa kamo, nag-aral din?
Yes, sir.
Nakapag-aral din?
Opo.
Ano natapos?
Ay, high school lang din po eh. Fourth year lang din po.
Oh. Opo, hindi naman nilalang yung high school, no?
Ay, sorry po.
Oo. Yes, Kathrina, kasi kanya-kanya tayo ng kwento kung ba't tayo hindi nakapagtapos, pero hindi naman nangangahulugan na hindi ka nakapagtapos, eh, hindi na magiging marangal, di ba?
<laughs> Sorry po, sorry po. Opo.
O hindi na magiging tama ang ating galaw.
Yes po.
Ang importante lang talaga, eh, ang ating galaw ay patas yung ating pinapanawagan sa lahat. O sige, so ganito, Kathrina, tanggapin mo muna mamaya yung 2,000, pambili mo ng school supplies.
Opo. Opo.
Okay, at babalikan babalikan ka namin pagkatapos nito, hintayin lang namin yung mga pruweba mo. Oo, at muli kaming tatawag kung kinakailangan.
Yes po.
Okay ba sa'yo yon?
Okay po. Opo, sir.
Oo. Kasal ba kayo ni mister mo?
Hindi po.
Anong balak ninyo? Ilan ang anak na dapat ninyong palakihin?
Eh, dalawa lang, sir. Tama na po yun.
Dalawa na.
Eh, sir, yung bunso ko nga po, kalilimang taon lang po nung June 30. Hanggang ngayon, hindi pa nga po siya nabibinyagan.
Ay, hindi pa.
Opo.
Oo. Well, nasa inyong decision dyan, ano? Pero mas mainam nga sana.
Opo.
Kasi hindi naman kinakailangan na maghanda, no? Ang importante lang talaga yung, ano, di ba?
Opo.
Yung pagbasbas.
Mhm.
Oo.
Opo.
Kayo ba, ano ba ang inyong relihiyon? Kayo ba ay Katoliko?
Katoliko po.
Kayo ba ay born again Christian?
Christian?
Katoliko kayo?
Yes po, Katoliko po.
Okay. O sige. So, ganyan muna tayo ngayon, ha? Abangan mo yung tawag ng aming staff at hindi sa amin galing ito, ha?
Opo.
Ito ay galing kay Happy K at kay Happy Pamangkin na
Opo. Ay.
Mhm.
2,000 piso. Sabihin mo na lang sa kanila, Happy Anonymous yan.
Opo. Okay, sir. Thank you po sa inyo po. Pati thank you po sa Happy Anonymous po. Thank you po sa inyo lahat dyan.
At salamat din sa iyo, Kathrina. At abangan lang namin yung iyong mga patunay. Pagkatapos nun, tatawagan namin kayo ulit. Gusto ko lang makita itong hanap buhay ninyo na baka naman
Opo.
may pagkakataon na ito'y mapaunlad pa natin, okay?
Opo, sir.
Sige.
Maraming salamat po.
God bless you. Kathrina Cinco ng San Jose del Monte, Bulacan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.